Ka Igmat lang, pangmalakasan. Oh. Eh guys. Yan, bibiyakin niya yung kawayan. Makapal kasi yan, hindi ko kaya eh.
Ano, di ba kaya ni Dol?
Ayan oh. Kaya mo yan, Dol. Ikaw ang pangmalakasan.
Ah.
Pangmalakasan ng bambuman.
Oh, baga kayo. Murag uno ka baga.
Oh. Ayan. Pupwersa yan.
Request mo to.
Oh, kapal.
Ang biakin ko, biakin, buakon ba? Buakon, no?
Oh.
Hindi mo to kaya.
Hindi ko kaya yan.
Pero sa akin, hindi to kaya, hindi to makakaya sa akin.
Kahit nakapikit yung mata, hindi mo kaya? Sige daw. Birahin mo.
Ganyan lang, oh, ganyan.
Paano, paano?
Para mayroon kang pera sa ganyan, oh. Ano?
Oh, kailangan pala may trailing.
Oh, ah.
Sige daw. Ulo.
Ah, na ba ganyan? Dalawang buko, biak lahat, no?
Putang ina.
Biak lahat, oh.
Ang lakas ah.
Oh. Basta ganyan, ganyanin mo, ganyan.
Ah, ganyan lang.
Oh, ganyanin mo. Eh, tapos ganyan mo sa tiil.
Ah, okay ah.
Ganyan lang ka-trailing.
Eh, tapusin mo na kasi hindi ko kaya yan.
Simple lang. Hindi mo kaya?
Oh. Tapusin mo lahat yan. Oh, ah, wala. Galing ah.
Ganyan lang.
Parang wala lang ah.
Relax lang, relax. Huwag kang masyadong mainip ba, mainip.
Parang wala lang nangyari ah.
Pag dito ka sa bambuman, huwag kang masyadong mainip. Ganyan lang.
Ganun ba?
Ano ba? Lalo kang mag-iingat kasi makasama naman to.
Ah, ganun ba? Ayos yun ah. Ayos yung ginawa mo ah. Oh, grabe.
Yan lang, huwag kang masyadong mainip. Huwag mong gamitan ng pangpalo ba ng kahoy. Huwag mong gamitan. Kailangan ang ipapalo mo yung kamay mo.
Ah.
Yung kamay mo ang pangmalakasan.
Okay na guys.